Good morning, Ming Ming. Oh, hindi kita kukunin. Ang cute mo naman. Ganyan talaga ang kulay mo. Umuritsing na. Unsa na? Inana jud imong color. Ala, lumapit siya, guys. Inana jud imong color. Ayaw ko away ha. Come. Pahikap ka na ako. Ala, pahikap siya. Ala! <laughs> Nagpahikap siya. Kay kinsa kang pusa, Mingming. Ala, ampunin tikaw. Dato pa ko, anampun na kita. Malaki pa ang bahay ko. Hala, niduol jud siya, guys. Hala. <laughs> Padala ka sa akin? Ha? Dadon tikaw? Unsa ka, lalaki ka? Oh, gusto mo sumama sa akin? Hala, babae ra ba? Babae ka? Ay, <laughs> friend na ta. <laughs> Ay, may friend na akong pusa dito sa kabana, guys. Na, magpadala siya sa akin, oh. Sama ka sa akin? Ha? Hala, taga dito ka sa kabana? Oh, taga dito daw siya. <laughs> Hala. Hala. Sama ka sa akin? Ha, late na ako. <laughs> Alas otso singko na. Advance man yung relo ko, guys. <laughs> Bago ra kong nakain. Halika. Tala doon. Naidala akong food. <laughs> May pusa na naman ako. Oh, wag mo ako kakalmutin. No, no. Nilukso man siya. Ali na. Come na. Ali na dito. Nana, malilate na ako. O, halika, may dala akong pagkain, come. Dali. Dagan ikaw, dali. Come na. Dali. Kuhaan nato ning pagkaon ni ano. Sparkle at ni <laughs> forty. Time sa. Ali, Ming Ming. Di ta pangisgan ani sa bus nato, uy. Sige ra tag. Naay iring ni duol na ako, ubot an kaayo inyo hana.
Dili. Ano man, tagaan mo?
O, hatagan ko na amang ko'y dala kila forty og sa iring diha. Ako ra hatagan gamay. Ming, ali na. O, dali na, o na ani ano, inununa, naapoy gulay. Dali, Ming, oh, naapoy pusit. Yung sa ano, yung sa bamin ng Roberto's. Come na, Ming. <laughs> Ginoo ko, Lord, tabang.
Late na ta. Dali na. Dali na. Kay pangisgan tang ma'am. Oh, dire, dire, dire. Oh, dali na, dali. Ito na, oh. Food, oh, oh, oh. Makaon na, oh. Oh, dali, oh. Naanay pusit, oh. Naapay nun una, napay ampalaya. Dali. Sige na, kaon na. Sige na. Kaon na. Di naman tikaw dadon. Sige na, di ra tikaw dadon. Oh, sige na. Gaan ra tikaw basta na ako'y dala. Dali. Mm. Mm, na, oh, na, sige na. Kan-an ang pusit. Oh, lo. First time pa na ay buta na iring. Ganyan pala talaga ang kulay niya. Mm. Kaon Mingming ha. Ano, kay. Mm. Shout out sa akong boss. Sana di siya mangisog. Pakaon tag iring. Alas otso pasado na. Bye-bye na, Ming, ha. O na, bye-bye na. Pahikap ko usob. Hikap usob sa lola ha. Lola, Lola Tess. Lola Tess lang imong tawag sa ako ha. Mm, sugaton nimo ko kada buntag diri na. Bye-bye na.